Ay guys, mayong gabi sa tanan. Nami karon diri sa Coastal Road. So, kauban sa mga bata. Kasama yung mga bata, guys. So, we have our parking area, mag-dinner or magkaon mi diri sa gawas. No? So, nami dapit diri sa Coastal Road parking area. Nara diha. Oh. So, na diri urag parking area. Nya pwede ra ka maglatag diha. Oh. Oh, lingaw kayo. So, enjoy lang jud. Oh. Para ano siya, enjoy. Yan na mga bata. So, muna siya diri parking area. Yan, ito ang parking area niya. Oh, such a beautiful place. Na mag-jogging, ito nakamotor. Mo ang dala, no. Kasi babaw, awa diya, ayan sa tanan.
Mga dogs. Yung mga anan.
Oo sila.
Apel yung mugda ko.
Busog na yung mga bata.
Okay, nagkaon. Hurot mo na sa Wala, oy.
Indot kayo ng nani, di ba? It's a holiday May 1 picnic at Davao Coastal Road parking lot. So diri mga side eh, dako kasi area ka pero makalatag ka sa imong mga pagkaon. So nindot kayo sa area. Nindot po kay ambience diri sa Coastal Road, labi na kayo way ulan. Kung magkaon di mga bata, pwede ra magdula. Sila diha. Okay, pag mahuman na dito sa kaon, dito sa area, pero dali sa ilang park Suryana sa mga bata, na diri sa mga bata pa. Diri punta sa park. Ano kini mga bata diri. Si nanay. Ano ito diri? Okay guys. Ano yung coastal? Ang ilang playground diri sa Coastal Road. Ano dapita, dalan to dito sa unahan. Walay bridge. And na it's around almost 8 o'clock na. And na mga bata, pwede ra pa na sila magdula diha. Oh. Mga anak, mga anak. And here, sa ako sila ha.
Pwede po diha. Kung gusto nato magdula mga bata na diha, pwede diha. Mga anak ta dra. Yan. At least kung gikan ka magsuroy, magpicnic, magkaon-kaon ka, ngani orasag ang gabi eh. Mga bata kung gusto magdula, pwede po siya makadula diri. Sila diha, pwede sila makadula diha. So dako man kaning playground diri sa Coastal Road. May mga dulaanan diha. Then after nga mga on dito sa parking lot, pwede park yung mga sakyanan, may mga on mo din. Ano diri? Kaon na pud mo. Dula na pud mga bata. Yan. So diri nga side, dito nga side guys. Oh, ito yung skating area. So may nag-skate dyan na nagpa-practice. Ayan. Ayun. At saka dito naman yung daan. Ayan. So ito guys, pwede rin kayo mag-picnic dyan. No? Pwede dalhin yung mga pagkain ninyo. Latag din kayo. Ayan. So Coastal Road is for the people. Pwede kayo mag-jog tulad nila. Ayan. Pwede kayo mag-jogging. Tapos pwede kayo maglaro. Yun. So, yan, makikita nyo yan dyan. Dami yan sila. Oh. Yan, ito rin guys. May playground din dito pero hindi pa siya open. Hindi pa yan siya open. Ayan. Pwede din kayo mag-walking dyan. Hanggang dito yan mag-walking. So, <laughs> dyan sa unahan may nagpicnic din na family picnic. Yan, puntahan natin. Yan. Ang dami nila. Pwede rin pala magdala ng gamit dito, yung pagkain. Yan o. Oh. Yan, dito may round ball dyan oh. So, malapit ako dito sa oh, this is a CR. CR, CR. Ba't ito mo eh. Bridge na diha.
Okay guys, uli na mi. Daghan kay nagkuan di ako sa kilid. Pero it's almost 15 minutes to 9. Uwi na kami. Yan.
Kira parang ang tikpan.
Tapos di napay napabilin diha. Uli na po na sila unya. Dark lang siya pero kay ako ang tint man na sa kuang kuan. So, muli na mi. Dara guys, manguli na mi. Kaya man na mi og picnic diya sa Coastal Road. So, naay bata nga giuli sa buwa kay giunsa na nila. Goodbye and thank you.